Lakwatsirang babae. Ngayong araw maglakwatsa na naman ang babae. Siyempre hindi yan aalis ang babaeng yan kung hindi siya maglalagay ng kolorete sa pagmumukha niya. Magaling lang naman yung babaeng yan sa paglalagay ng mga kolorete sa pagmumukha niya. Pero paasikasuhin mo yan sa bahay, ipaglaba mo yan siya. Napakatamad niya. Pero utusan mo yan mag-makeup makeup, mag-skincare skincare. Napakabilis niya. Ang kubita dito sa bahay naninilaw na.
Yan.
Pero ang nguso niya pulang-pula. Pati ang pisngi niya, wala talagang kahihiyan. Kung may pupunta dito sa bahay, hindi siya mahihiya na ipa-C R niya ang tao na nanlilimahid ang C R, na may nakasabit na pante. Yang alahas-alahas na sinusuot niya, ako na lang ang maaawa sa manghuldap sa kanya. Kay walang mapapala, hindi man yan masasanla. Mahilig magsuot-suot sa mga aksesoris. Burara naman hindi ililigpit. Walang katahimikan talaga sa bahay tong babaeng to kahit masama ang panahon. Kahit mabagyuhin tayo, hindi talaga niya mapigilan ang pagkalakwatsira niya.
Hindi.
Isasama pa ang mga bata sa mga kalukuhan. Sus, Dorinel, pag ganyan-ganyan ka sa itsura mo, ako na lang ang mahihiya sa'yo. Maganda tignan. Pero papuntahin mo ang mga tao sa bahay, mahihiya ka talaga.
Tignan mo.
Ang ginagawa sa anak, oh. Pinapainom ng mga kung ano-ano. Yang bata, kaya yan magkakasakit, magkakasipon. Walang gana kumain. Kaya anong binibigay sa nanay?
Siya din.
Talaga ang nagbibigay sa mga bata ng sakit. Kaya alam naman na hindi pa yan kumakain ng bata, paiinumin ng mga shake-shake na yan.
Isa.
Isa pa rin tong asawa sa babae na nagkukonsinti sa asawa niya, na imbis mapagsabihan, natatakot sumusunod sa asawa niya. Malamang